Ford Ranger, ang daming fault code. fifty-two fault codes na lumabas sa ating X-ray machine. Pero ang tanong, ano nga ba ang problema nito? Ba't ayaw siyang umaandar? Ayan, so sabayan niya ako. Ipakita ko sa inyo kung paano natin yan i-troubleshoot. Ayan po mga kalbularyo, wala na tayong pa-intro-intro pa rito. Ang paghahisgutan natin ngayon, isang Ford Ranger two point two engine, twenty thirteen model. At kita naman ninyo na parang kalabaw, tinalian ang simod para magdaro. Este, este, nasayop ko, sorry, sorry. Ang ibig kong sabihin, tinalian ng P C ang ilong nito para umiikot yung gulong para makapunta po dito sa inyong albularyo. At dahil sa sinabi ko na kanina na wala na tayong pa-intro-intro pa diring dapita. Alright, let's start. Ayan, so nang sinubukan na nating i-ignition on. Ayan o, so kita natin ngayon ay hindi lumalabas yung A T M indicator light. At nang sinilip na natin sa ating X-ray machine, ito po ang mga naglalabasan na mga dili ingon nato. The total of, uh, fifty-two fault codes. At dahil sa marami-rami ang kalaban po natin rito, titirahin muna natin yung P C M. Alright, so ito po ang mga naglalabasan na mga dili ingon nato sa P C M. Ayan. At yung iba naman, tingnan natin. Ayan o. So full pack ang ating, uh, X-ray machine dito. Sobrang dami. Iwan ko kung anong kanseros ang nakatakboy sa panglawas nito. Ayan o, so sobrang dami talaga. Iwan ko kung ano ang ating uunahin dito. Alright, so balik po tayo. Dito muna tayo sa P C M. So ang P C M rito ay mayroong pito na mga engkanto. Ito po ang ating pukusan.
Okay.
Alright, so bago pa po tayo magkuri-kuri, try lang muna nating i-crank ang makina para patas po sa ating lahat. Okay, so engine crank. Yan o. Ibalik natin. Engine start. Ayaw talaga. Ayan, so dahil sa sobrang daming mga engkanto na lumalabas sa ating X-ray machine kanina, at nang na-crank na natin ang makina ay hindi talaga aandar. So ngayon, ang hatol po natin ito ay ipalabas muna natin yung camshaft sensor. Yan o, so gumamit po tayo ng flashlight dito dahil sobrang madilim. Alright, so dito yan nakalagay yung, uh, camshaft sensor. Yan po ang ating uunahin dahil kadalasan pagka ganito na ay ganun talaga. Baka sa sobrang dumi ay nagkakaroon ng ganito. Palabas lang muna natin yan para magkaalaman kung yan ba talaga ang dahilan. So medyo masikip lang kaya tinanggal natin yung, uh, engine cover. Dito yan nakakabit. Sa mga hindi pa nakaranas ng ganito, so dito po natin to matatagpuan. Nang naipalabas na natin ang camshaft sensor, so ito na po ang postura. At kita naman natin na sobrang madumi.
Kadalasan ito po talaga ang mangyayari pag marumi na ang ating sensor. Either sa camshaft or crankshaft, ganito talaga ang mangyayari. So ang gagawin po natin rito, uh, linisan lang muna natin to at pagkatapos na nating malinis, ibalik natin ikabit at mag-observe po tayo. Alright, so ito na po. Malinis na ang camshaft sensor natin ngayon. At paalala lang po sa mga kapwa ko manghuhula, huwag niyong linisan ng todo-todo, baka hindi na masira at hindi na bumalik sa atin. So wala tayong pira.
What?
So konting linis-linis lang, katulad na lang nito. Ang mga kinamagwangan ra ang gipanglimpyuhan ani. Okay, so hindi na tayo magpadugay-dugay pa, ikabit na natin to. Ayan, so binalik ko na ang sensor rito at dahil sa sobrang busy po namin ngayon, akong duyog, akong sayaw, in other term, akong video, akong yaw-yaw. Aw, natural lang ang masadang ang audience ang imong payaw-yawon.
That's right!
That's right, bitaw. Yan, so katatapos lang po nating nagkabit ulit sa camshaft sensor. So ngayon, para magkaalaman, titingnan lang muna natin. At try lang muna nating paandarin ang makina. Ignition on. Engine start. Alright, so hanggang ngayon ay hindi pa rin umaandar ang makina. Ibalik natin. Engine start. Wala na, lubat na. At kita talaga natin kanina na hindi talaga umaandar ang makina. Okay, so tinanggal to natin ulit dahil hindi pa rin aandar ang makina. Okay, so ang last option na gagawin natin rito ay palitan po natin to ang camshaft sensor. Ayan, so ito na po. Ito po yung luma at ito naman yung ipagpalit natin. Dahil sa wala tayong uh, stock on hand ngayon na brand new, so ito lang po ang ating gagamitin, yung surplus. Ayan, so katatapos lang po nating nagkabit sa camshaft sensor at ito naman yung luma. So ngayon tingnan natin kung aandar ba ang makina. Okay, ignition on. Ayan o. So hanggang ngayon ay hindi pa rin lumalabas yung A T M indicator light. Pero alam naman natin lahat na iba yung uh, issue niyan. Ang una lang muna nating pinukusan rito kung paano natin paandarin ang makina. Okay, engine start. Ayun. Ayan o. So aandar na ang makina ngayon. Ibalik natin patayin ang makina. Okay, ignition on. Engine start. Alright. Kita nyo ngayon mga kalbularyo ay aandar na ang makina. Okay, so ganyan lang po ang ating ginagawa. Maraming salamat po sa inyong panonood. As always, to God be all the glory. Daghang salamat.